Ayan guys, mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong January 8, 2024 at January 9, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 8. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay 1. At 8 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati sa mga numero natin dito, isisimplify muna natin sila. Ayan, 0 plus 1 is 1, 0 plus 8 is 8, 2 plus 4 is 6. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. 1 plus 8 is 9. At 8 plus 6 is 14. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 14 is 23. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong 23. At yung pangalawang numero naman po natin o kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna ngayon. 1 plus 8 plus 6 is 15. Ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong 15. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. 15-23 o kaya naman po ay 23-15. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numbers natin, yung 15 at saka 23, sisimplify din natin yan para maisumada natin, para madagdagan yung mga numero natin na pwede natin pagpilian. Ayan, dito po sa 15, 1 plus 5 is 6. At dito naman po sa 23, 2 plus 3 is 5. Ito po ngayon yung isusumada natin, 6 tsaka 5. At unahin natin isumada yung 6. Ayan, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin po dyan ng 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin dito sa 6. At isunod naman po natin itong 5. Dito naman po sa 5, yan, kunin muna natin itong 23.
Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Pwede rin po dito ang 14. Sumada 14. 1 plus 4 is 5. At pwede rin ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 8. Meron po tayo ritong 6, 15, 33, 24, 5, 23, 14, at 32. Sa mga numero po natin yan, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin. Mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero. At doon naman sa ating sample, ayan, kinuha natin yung 14 and 14 and 24. Then 6 and 23. Ayan. Then 15 at 32. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga nakuha po nating mga kombinasyon dito sa ating sumada sa petsa ngayon pong January 8. Ayan, meron tayo ritong 14-24, 6-23 at 15-32. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon na sample dyan, pero kung nagustuhan niyo po sila, okay po sa inyo yung mga kombinasyon natin dito, pwede rin po matayaan yung mga yan. Ayan, pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa taas kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin yung mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong January 8, 2024. At next natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong January 9, 2024. At ayan mga idol, bago natin yan simulan, paalala lang po ulit sa lahat. Lalong-lalo na po sa mga bago lamang po nating mga viewers na ito pong mga sumada natin ito ay mga gabay lang po yan sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At pwede po yan sa lahat po ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa January, yan ay 1, 9 sa ating petsa at 24 pa rin po dito sa 24 sa ating taon. Ayan, gawin pa rin po ang gagawin natin. Simplify muna natin sila. Ayan, dito, 0 plus 1 is 1.
0 plus 9 is 9. 2 plus 4 is 6. Ayan, ganyan din po sa bandang gitna. 1 plus 9 is 10. At 9 plus 6 is 14. Or 15, sorry, 15 po pala ito. Sa bandang baba rin po, 10 plus 15 is 25. Ayan mga idol, meron tayong 25. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Ayan, combine lang po natin ulit itong mga numero natin dito, itong tatlong numero natin dyan sa gitna. 1 plus 9 plus 6 is 16. 16, ayan. Ito, 24 po yan, at saka 15. Nagkamali po tayo, kaya pasensya na. At ito po yung pangalawang numero natin, meron tayong 16. At pwede na po natin matayan yung kombinasyon natin ito. 16 25. O kaya naman po ay 25, 16. Yan, pwede na yung kombinasyon natin yan. At kagaya dito sa kabila, 2 digits din po sila, kaya isisimplify muna natin itong 16 at saka 25 bago natin yan maisumada. Ayan, dito po tayo sa 16, 1 plus 6, yan ay 7. At dito sa 25, 2 plus 5 is 7. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong 7. At yan lang din po yung isusumada natin ngayon. At ayan, isumada natin yung 7. Kunin natin ang 16 or 25. Kahit alin po dito yung mauna, ay pwede po. Ayan, unahin na lang natin itong 16. Ayan, sumada 16, 1 plus 6 is 7. At itong 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7. At pwede rin po dito ang 34. Sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, meron tayong apat na mga numero dito na pwede natin pagpilian. Rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga personal po natin mga numero. At ayan, ulitin natin dito, 24 po itong numero natin dito. At saka 15, then 16. Ayan. Dito po tayo sa ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian. Meron tayo itong 7, 16, 25 at 34. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang natin yung mga yan, pili lang po tayo. At yan naman pong ating sample. Kinuha naman natin dyan ang 34 at 16.
Then 7 at 25. Then 25 at 16. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada ngayon pong January 9. Ayan, meron tayong 34-16, 7-25, at 25-16. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwede rin po matay niyo mga yan. Pwede rin po kayo magdagdag o dito sa taas pa kumuha kung may mga numero pa po tayong nagugustuhan dito, pwede po tayo dito pumili. At ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa petsa ngayon pong January 8, January 9, 2024. Maraming maraming salamat po.